Bahaging ito ng ating programa, inimbitahan namin ang pamilya ni Cyril para sa isang salo-salo. Hindi man maibigay ng Ride P H ang hinihiling na paggaling ni Baby Erin, umaasa kami sa aming munting handog ay maibsan ang bigat na kanilang nararamdaman.
Nandito tayo ngayon sa Army Navy Alabang West, isang kilalang tambayan ng mga nagmomotor gaya ko. Pero ngayong araw na ito, hindi lang tayo tatambay dito. Meron tayong tutulungan. Anong balita?
Na ano ko, overwhelm ako sa kanya, sir. Starstruck ako. Kuya po, alam.
Oh. Kamusta ang yung pagtatrabaho mo? Tuloy-tuloy lang ba? O?
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy po, Sir Jay. Um, naranasan ko nga po, three months walang off. Kasi mas kailangan ko mag-provide para sa pamilya ko, sir. Yung isang araw na papahinga ko, um, imbis ko na ipahinga ko, duty ko na lang ng trabaho, deliver na lang ako.
Oo.
Uh, lalo na pag wala po, wala naman pong check-up si baby.
Oo.
Nag-day off lang ako, sir, pag, ano, pag may check-up si baby, madali namin sa hospital. Yan, yun lang po.
Si baby, syempre, napakahirap din magtrabaho, no? Pag iniisip mo lagi na meron kang uh, anak na may karamdaman, no?
Opo.
Anong iniisip mo na lang para makapagbanat ka ng buto at ah, hindi ka nahihirapan?
Iniisip ko na lang, sir, ano eh, uh, nagiging challenge na lang din sa akin, imbis na uh, hindi po nagiging ano eh, uh, oo, yung nagiging hadlang po na para sumuko ako. Nagiging inspirasyon ko po yung anak ko para mas lumaban po po sa buhay. Kasi wala naman po tayong, wala naman pong ibibigay yung Panginoon na pagsubok na hindi natin kakayanin. Tsaka lahat po ng problema may solusyon.
Nagpapasalamat ang Ride P H sa Army Navy Alabang West dahil sa pag-provide nila ng pagsasaluhan ng pamilya ni Cyril.
Eh, meron kaming ano, meron kaming konting sorpresa sa inyong mag-asawa. Ha? Cyril, handa ka na ba?
<laughs> May mga kaibigan tayong handang tumulong eh, di ba? Lalo na sa mga nangangailangan. Hello!
Jay.
Ito ang Suzuki Motorcycles sa Motors Philippines, ha?
And na-inspire din kami kasi syempre, yung pagiging hardworking mo, ginagamit na yung Suzuki motorcycle para mas lalong makatulong pa, mas lalo pang uh, makabuti at mag-earn pa ng malaki para sa kanyang pamilya. So it's, it is such a very inspiring story.
Ang tulong na ibibigay namin sa kanya, so Suzuki Philippines Incorporated is very excited to provide cash assistance para syempre sa buong family na ni Sir Cyril and syempre sa gamot ni Baby Erin. So masaya kami na nakatulong din kami sa buong family niya.
Ano po ako, um, sir, overwhelmed po talaga ako. Marami po salamat po talaga. Hindi ko po ini-expect na ganito po yung kalalabasan na sobra pong papasalamat ako.
Oo. Hindi natatapos doon sa tulong ng Suzuki Motors Philippines ang aming sorpresa. May isa pang magbibigay ng ano, ng sorpresa. Ano, game ka na? O, teka, tawagin natin si Tatay Alvin. Tatay Alvin! Hmm. <laughs> Ito isa sa mga kaibigan na. Oh, bodega ni Tatay naman si Tatay Alvin. Okay. Alam mo ang bodega ni Tatay? Hindi. Ano po ba yung bodega ni Tatay?
Yung bodega ni Tatay ay isa siyang supermarket ng masa.
Oh. Abot kaya?
Abot kaya presyong halaga yung mga tinitinda natin doon.
Oh. Oh. Okay. At ano naman yung sorpresa natin para kay Cyril?
Meron akong magandang maliit na sorpresa para sa iyo at sa iyong pamilya. Meron akong isang maliit na sorpresa.
Oo.
Uh, sa tingin ko eh, at dasal ko rin sana makatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Pwede mo siyang gawing parang panimula para sa pangkabuhayan.
Hmm.
Ito siya. Buksan ko na.
Sige po.
Ano masasabi mo, Cyril?
Ma maraming maraming salamat po, sir, uh, sa binibigay, sa mga binigay niyo sa amin. Malaking tulong po to, sir, uh, para po makapanimula, uh, at saka po malaking tulong, sir, dahil yung sa medication na medication ng anak ko. Malaking malaking talaga po tulong to na binigay, binigay niyo sa amin, sir. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoong may kapal dahil po kung wala po, wala po tayong Panginoon na may wala po tayong paniniwala sa Panginoon, wala po tayong blessings na ma-re-receive. Magpapasalamat po ako pangalawa kay Sir Jay sa Ride P H.
Maraming salamat din po, Sir Jay, sa ah, tulong na inabot niyo po sa amin. Kay Tatay ng Bodega ni Tatay, maraming salamat po sa munting sari-sari store na ah, binigay niyo po sa amin.
Maraming maraming po salamat po sa Suzuki. Um, napalaking halaga po nito para po sa baby ko dahil kailangan, kailangan niya po.
Hindi mo malalaman kung gaano ka katibay sa buhay hanggat dumating ang sitwasyon na wala ka ng ibang pagpipilian kundi ang maging matatag. Ako po si Jay Taruc at ito ang Buhay Ride There.